Magandang araw sa atin lahat, mga at abay humihingi daw po ng tulong ngayon sa otoridad dahil kailangan daw po nila yung protection. Kasunod po ng pagsugod ng ilang mga ralista sa kanilang bahay sa teritoryo ng mga Discaya kung saan binato po ito ng putik, pinagpipinturahan at sinasabing ito daw po paglabag sa karapatan at paglabag siyempre, no, sa pribadong lugar, pribadong pagmamayari ng mga Discaya, mga kababayan po natin. Ngunit ang mga nagpoprotesta ay talagang hindi nagpapigil, no? At walang pulis po yung nanita. At nung tinanong nga itong abogado ng mga Discaya, nasaan ba ngayon itong si Discaya, ay hindi po nila mailabas. Alam niyo mga kababayan po natin, no, ang pulis din naman, sigurado hindi po sila magbibigay ng protection dyan dahil mag-aalangan po yung tao eh. Tangina, yung magnanakaw na yan, involved yan sa matinding pagnanakaw sa pera ng gobyerno, is po proteksyonan nyo pa. So, palagay ko, mag-aalangan po yung pulis. Kaya kung gusto ng Discaya na proteksyonan ng kanilang sarili, kailangan nila bumayad ng mga private security. Tangina, ang dami naman nilang pera. Anyway, pakinggan natin ang kanilang abogado.
Pwede ba, huwag na lang po natin sabihin kung nasan sila. Kasi actually, takot na ang spouses Discaya, ang anak, sobrang trauma.
Palagay ko mga kababayan po natin, no, magiging Zaldy Co version din ito, magkakasakit ito.
Kamag-anak po nila, sobrang takot na po sila sa nangyayari ngayon. Tignan niyo naman po rito, nasaan po ang kapulisan?
Hinahanap ng kapulisan.
Kaya nga ako kanina sa isang interview ko sa isang istasyon, nananawagan po ako kay General Nartatez. General Sir Nartatez, ulitin ko po.
Sir.
Obligasyon po ninyo, mandato po ninyo, na protektahan ang sino mang mamamayan na sa tingin namin ay agrabyado. Hindi lang po ito usapin ng mga Discaya. Usapin po ito ng community po rito na madadamay yung mga ibang inosente mga tao dahil po sa padalos-dalos na mga gawain ng ating mga kasama sa progresibong grupo.
So, yun po mga kababayan po natin, no, unang-una, alam nyo, no, yung mga Discaya, alam nila na may mali sa kanilang ginagawa. Alam nila na nakikipag-engage po sila sa illegal, nakikipag-engage po sila sa pagnanakaw. At sila mismo ang sumira ng kanilang pangalan eh. Sila mismo ang sumira nung hindi nila ginagampanan ng maayos ang kanilang kontratang, no? Nakikipag-commit po sila, nakikipagkontrata po sila, no? Hindi nila ginagampanan. O kung sila po ay nagpapagamit sa politiko upang magnakaw. So, Obligasyon nila yan. So, hindi siguro pwedeng isisi sa mga pulis at talagang dapat pinaghandaan na nila yon dahil alam nila na walang tatagal sa mga illegal na ginagawa. May pagkakataon talaga na mabisto, no? So ang ano lang po dito, kung paano nila mapapalusutan yan. Yan po yung matinding challenge nila. Kasi kung malusutan po ito ng mga Discaya, eh di <laughs> ligtas po sila sa matinding anomalyang ito. Lalo na po eh talagang tinatarget sila ngayon. At ang lahat ng mga company po nila ay tinanggalan na po ng lisensya ng PCAB. So yung PCAB kailangan din po magpasikat ngayon dahil mukhang nasasabit po sila at sinasabing dalawa po sa kanilang mga opisyal ay involved din sa pangungontrata sa proyektong panggobyerno. And in fact, isa po sa mataas sila na opisyal ay nag-resign na rin. So kanina, talagang natakot na din kasi yung ganitong klaseng mga kasindikatuhan, malawak ito, hindi lang po ito isa o dalawa eh. Ang sinasabi ko nga, baka involved pa yung mga, no, mga nasa gobyerno. Hindi lang po baka taga DPWH, hindi lang po mga kongresista, yung mga nasa COA. Kasi ito yung mga nag-audit eh. Hindi lang po ito yung DBM, baka mayroon din kasabwat yan. Yung Palasyo, baka mayroon din kasabwat yan, no? Malay natin. Hindi rin natin masasabi na malinis po si Bongbong Marcos dito, mga kababayan. At itong si Discaya, so balikan lang po natin yung background. Bago mag-eleksyon, pinili pa ito ni Bongbong Marcos bilang mag-represent ng PFP, yung Partido Federal ng Pilipinas, bilang kandidato po nila sa pagka-mayor, no, sa Pasig City. So, kaalyado talaga yan ni Bongbong Marcos, mga kababayan po natin. So, ngayon, kung humingi sila ng protection sa pulis, eh, pwede sila humingi kay Bongbong Marcos. Total, kaalyado naman nila yan, di ba? Pero palagay ko itong mga progresibong grupo ay hindi po sila titigil. Yan po yung akin nakikita dyan, mga kababayan natin.